Bawal muna ang pagtatayo ng fishpen sa Dagupan City. Ito'y dahil na rin sa paulit-ulit na fish kill sa nasabing lungsod. Si Nora Dominguez sa buong detalye.
Maabig ya ngarem ed sikayon amin. Mahigpit na pinagbabawal ang pagtatayo ng mga fishpen sa mga kailugan sa buong lungsod ng Dagupan upang hindi na umano maulit ang mga insidente ng fish kill dahil sa polusyon sa tubig. Ayon kay Dagupan City Agriculturist Emma Molina, nakataas ngayon ang moratorium order na nagbabawal sa pagtatayo ng mga fishpen o fish cages sa katubigan ng Dagupan City. Ang no fishpen policy anya ay napagkasunduan ng mga fishpen operators at city government upang bigyang daan ang isinasagawang pag-aaral sa katubigan sa Dagupan City matapos lumabas ang negatibong technical evaluation ng BFAR kung bakit paulit-ulit ang insidente ng fish kill ng mga nakalipas na taon sa lugar. Batay sa rekomendasyon ng BFAR, dapat umanong magpahinga ang tubig sa Dagupan mula sa polusyong idinulot ng mga unregulated fishery structures sa kailugan ng syudad noong nakalipas na mga taon. Ayon sa Dagupan City Agriculturist, tanging pinapayagan ngayon ng mga struktura sa ilog ng Dagupan ay ang batikwas na hindi permanente sa ilog at hindi nangangailangan ng feeds, kundi ilaw lamang kapag walang buwan upang matrap ang mga huhuliing isda. Inirerekomenda ng City Agriculture na alternatibong pangisdaan ng mga Dagupeño ang paggamit ng tabal, banwal, puket, skylab at floating oyster raft na ligtas gamitin at hindi magdudulot ng polusyon sa tubig. Balak din ngayon ng Dagupan City Agriculture na magtayo ng Living Museum upang ituro sa mga Dagupeño ang mga alternatibong pangisdaan, hindi lamang ng bangos kundi sa mga high-value fish na alternatibong pagkakakitaan ng mga mangingisda sa lungsod.
Hindi masira. Kaya nagkaroon ng agreement lahat ng may fish pens noon na wag na munang i-operate. At saka, yung mga may-ari ng fish pond kasi sa katabi nila, yun yung may mga issues din sa klase ng tubig na pumapasok.
Manlalapud Pangasinan, Nora Dominguez, Eagle News.